Picture ang mama. Please smile. <laughs> Ang dami nating basura. Mahulog ka. Huwag ka, ano, lulusot dyan. Baka lumusot ka. May sipon. Kuha dugo. Wala pa ngang wish eh. <laughs> Excited. <laughs> Okay. Happy birthday, Father dear.
Ay, meron pang isang may birthday!
Up. Si Freya?
Freya!
Birthday ni Freya?
Happy birthday!
Wag na yon, may ubo si Freya.
Freya!
Buhay pa, natibok pa.
Correct, natibok. Happy birthday.
Naalala ko tuloy si Rosa. Wala.
Dalawang cruising magkabila.
Wala si Rose eh. Kami-kami ulit dito. <laughs> Hi, vlog.
Hi, vlog. Welcome to yours.
<laughs> Kami-kami na naman ulit. Masakit ang ulo ko, guys. Kaya sila lang muna sila lang manginay.
Oo, talaga ba?
Lagi ako inakontra ng poknat na to. My number one basher. <laughs> Kain tayo. Birthday ni Father Dear.
Ano yan? Sure ka?
Hagardo Versosa na kami magkapatid.
Vlog yan? Naka-video yan?
Haggardness na kami dala.
Haggard na.
Ang sakit ng ulo ko kasi.
Haggard, walang ginagawa.
Wala akong lipstick.
Wala rin ako lipstick.
Daddy, sabi ko kuha mo akong cake eh.
Ang hirap kuhanin.
Una-una na sa cake.
Birthday, Darlene.
Ay, it's not my birthday.
Si Freya. Ayaw kumuha cake.
Si Freya pala, nasa loob. Hindi ka pwede dyan, mauubo ka dyan. Halika na. No! Kulit si Freya. Ay na. Uwi na kami, guys. Grocery lang ako ng pangbaon sa school. Dapat yung ano na sa'yo na yung malaking bike. Malaking bike. Tambay dito sa labas. Mamaya-maya papasok na. Matapos ko lang maglaban ng item ko sa ukay. Galing ah. Inuubo pa rin yan eh. Pang ano pa lang ba ngayon? Pang 2 days pa lang nag-antibiotic yan, tsaka gamot. Ako medyo may ubo-ubo na rin. Pero carry naman, Lagundi capsule lang ang iniinom ko. Si daddy na lang walang sakit dito. Hello! Si Franz, ayun, tulog. May lagnat na rin. Ubo, may sipon. Grabe, uso. Uso. Buti nga si Sander, okay-okay na siya.
Madapa ka dyan.
Bulok na bike mo na.
Bye!
Diba?
SM na, go! Hindi ko pa naaahon yung last load dun sa washing machine. Wala na akong hanger. Wala na akong hanger. Bukas mag-pictorial na ako ulit. Naka isang buwan na ata since nung last ano ko.
Daddy.
Last upload ko ng paninda ko. Panay ulan naman kasi.
Yeah.
Panay ulan. Mabibisi na naman ako ng isang linggo. Dami chicken?
Kala ko sira na to.
Sira na nga, ibebenta ko na nga yan eh.
Ba't ano ginagamit?
Eh, tinry lang. Ay, hindi yan sira. Luma na lang. May bubong pa nga yan. Hindi naman nilabhan ni Daddy yung bubong. <clears throat> Grabe, bilihin no guys, ang mahal. Naggrocery kami ng pangbao ng mga bata sa school. Tsaka yung mga drinks, yung Dutch Mill Yakult. Inabot ng 1.5. Ubo na salwal sa ano, inflation.
Ay, yung bata.
Grabe. Be, ahon mo nga yung damit dyan. Wala kasi akong hanger eh.
Wala ka palang hangin.
Mga basa-basa pa yung nilabhan kahapon. Good morning, guys! <laughs>
A day about
Do you have sipon pa and ubo? Ay! Get tissue doon. May ubo ka pa? No! Ayan. Nakailang araw na yung nakalipas, guys. May mga ubot sipon kami lahat dito. Ang wala lang, si daddy lang ang hindi nahawa. So, naka 3 days na after ng gamutan.
mommy.
Ayan. Antibiotic lang ang Freya. Hindi pa tapos. May ilang araw pa. 1 week. 1 week kasi yung ano, yung antibiotic nito.
Ma,
Wait lang. Ang hirap mapainumin na antibiotic nito kasi hindi niya type yung lasa. Pero yung Solmux, masarap. Strawberry, di ba, bebe? Solmux. Yummy? Mm. Galing ka na?
Pa.
Okay.
Pun pa ho.
May sipon pa. Okay. Why? Hmm? Why?
You know.
<laughs> I have a booger? Do I have a booger? Ay. <laughs> Guys, magpipicture ako ng ano pala, oh.
Die.
Ng new collection ko. Nag-whiteys muna ako kasi wala pang blouse si supplier. Kaya nag-whiteys muna ako ng ano ngayon, paninda. Ayan. Naka-set up na. Panay-panay pati ang ulan. Buti ngayon nga hindi masyadong hindi umuulan pero maaraw eh. Kulimlim pala oh. Cloudy day. Malamang-lamang yan mamaya. Bubuhos na naman ng ulan. Ayan guys, magpipicture muna ako. Crop tops and oversize ng pipicturean ko ngayon. Nakapag-post na ako kahapon ng items ko, mga branded tsaka <clears throat> yung regular white tees. <laughs> Ang dami nating basura. Ang kalat ng bahay namin guys kasi nag-uukay ako ngayon eh. Hindi ako makapaglinis. Buti off tong isa oh, siya magluluto.
Here.
Tilapia kami ngayon. Yan, prito. Ay, hindi pala prito.
Gagata, pero ipiprito ko muna.
Huwag mo nang ano, iprito. Ayoko na nga ng mantika.
Mas maganda yung ano.
Maggagata ng ano, gulay tsaka isda. Ay, puro prito na kami isang linggo.
Ipiprito ko lang ng saglit.
Ay. Ay, ay.
May ubo to, pero ice pop ng ice pop. Magagalit si Doc. Freya. Kala nyo ba ice cream yan? <laughs> Ang dami naming ice cream.
Tulo.
<laughs>
Tulo.
Ice cream na isda at karne.
Tulo. Tulo.
Sayang kasi yung lagayan. Ah, sakit ng ano ko, ingrown. Papauna.